Hi guys! Yan, nagbabalik si Life with Mitch. Magbablog na naman tayo ng lulutuin. At ang lulutuin ko ngayon ay ang caldereta. Yes, buto-butong caldereta. At ang ginamit ko nga pala dito ay pork dahil ang aking panganay na anak galing OJT ay uuwi. So ipagluluto natin siya ng masarap na ulam.
At syempre ang kanyang kapatid ay galing din ng school. Kaya umuwi sila ay may masarap silang ulam na dadatnan.
Ganitong buhay na minsan ganun talaga darating yung time na hindi natin makakasama ang ating mga anak. At yan, pag nakasama naman natin sila, ay hanggat kaya natin, ipagluluto natin sila ng masarap na ulam, lalo na paborito nila. Yan. So kaya ako siya pagluluto ng ulam ngayon dahil nga hindi naman natin alam kung anong mga inuulam nila sa labas, lalo malayo sila sa atin. At kung may time naman kayo, lagi nyo silang ipagluluto ng pagkain. So ayan lang. Hindi ko na nasabi kung anong mga ingredients na nailagay ko dyan. Ayan, panoorin nyo lang guys. Basta ang caldereta ay masarap once na ito'y malambot or na-marinate nyo bago nyo naigisa. Ako kasi guys, hindi ko na na-i-upload or na-i-record yung pag-marinate ko ng aking caldereta. So minarinate ko nga pala siya guys sa toyo at paminta, bawang, ayan. Bago ko, at saka may kaunting pickles kung meron kayo. Hindi nga pala ako nakagamit ng tomato paste dyan kasi wala akong nabili bago ako magluto. So, gawa na lang ng paraan. Pag wala, pwede naman guys.
So, ganyan lang ang ating mga ingredients sa ating caldereta. At kung gusto nyong medyo nagmamantika or malapot, tiyagaan nyo lang sa mahinang apoy para ito ay makuha nyo ang pagiging ganyan ang itsura ng caldereta nyo. Tansyahin nyo lang guys ang paglalagay ng mga peanut butter kasi peanut butter mayroong maalat or mayroong hindi. Kasi pwede nyo naman dagdagan ng tubig kapag maalat ang inyong pagkatimpla ng caldereta. So din lang guys, sana ay nag-enjoy kayo at mayroon kayong na <laughs> kukuhang tips sa akin sa pagluluto ng simple lang kahit na hindi tayo ganon kagaling at hindi tayo chef sa pagluluto. Ayan. So ayan guys, may pang-vlog na naman tayo kung paano tayo magluto ng ating caldereta. Ayan, ganyan lang guys, kasimple. So ayan lang guys, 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 <laughs> guys. Thank you always and happy Valentine's Day.